Magandang gabi, Pilipinas. Ngayon po ay Lunes, 16 ng Hulyo, 2012. Ako po si Erwin Tulfo.
At ako naman po si Cheryl Cosim.
Partner, mga kapatid, ikinulong sa gate na parang mga aso. Yan ang sinapit ng dalawang batang babae sa Caloocan mula sa kanilang kapitbahay na narindi raw sa ingay ng mga bata.
Erwin, kakasuhan na ng paglabag sa anti-child abuse law ang suspect. Pero depensa ng tatay nito, wala silang kasalanan at ginagantihan lang sila. Ikwento mo, Jay De Castro.
Sa cellphone picture na ito, makikita ang dalawang batang babae na nakakulong sa loob ng isang bakuran sa dagat-dagatang Caloocan. Edad 2 at 4 na taon ng dalawa. Ang isang bata nakahawak pa sa grills na tila nagmamakaawa. Ang itinuturong responsable rito, ang 25 anyos sa kapitbahay nilang babae na kinilalang si Lance Tan. Sumbong ng magulang ng isang bata, dakong alas 3 ng hapon kahapon, naglalaro raw ang dalawa sa labas ng hardware ng mga Tan. Naingayan daw si Lance kaya tinawag ang mga bata.
Lalaro po sila sa tapat nila, tapos tinawag po. Tapos ipinasok nga daw po sila.
Nang maipasok daw ni Lance ang mga bata, bigla na lang umanong ipinadlock ng suspect ang gate. Nang halos isang oras na nakakulong ang dalawang bata, humingi na ng tulong ang mga magulang sa barangay. Pagbalik nila, nakalaya na ang dalawang bata. Pero tila na trauma raw ang mga ito.
Natatakot po. Ngayon po nga po ayaw po magsalita. Iniimbestigahan siya kung paano nangyari. Ayaw po magsalita eh. Natakot na po eh.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang suspect, pero depensa ng kanyang ama, gawa-gawa lang daw ito. Hindi raw kasi sila pumayag na idaan sa kanila ang ikinabit na jumper ng mga magulang ng mga bata.
Scripted yun. Plano nila yun. Parang gumanti lang ba? Kasi yung steel matting na ginawa ko, yung pinto, ha? Sa gilid, may awang. Kasya-kasya yung bata eh.
Kakasuhan si Tan ng paglabag sa Republic Act 7610 o Anti-Child Abuse Law.
Pag kami ganun na nade-deprive na yung rights ng mga bata, considered na rin yun as child abuse.
Oras na mapatunayang guilty, maaaring makulong ang suspect ng hanggang 12 taon. Sumailalim naman sa stress debriefing ang dalawang bata. Jade De Castro, News 5.